Hindi nagkakalayo ang mga karanasan ng South Korean actor na si Kim Soo Hyun at ng Filipino actress T V host na si Kim Chiu. Ang popularidad ni Kim Soo Hyun sa Pilipinas ang dahilan kaya sinusubaybayan ng mga Pilipino ang mga nangyayari sa kontrobersyang hinaharap niya ngayon. Ito ay kaugnay ng pagkakabunyag ng relasyon nila noon ng yumaong aktres na si Kim Sae-ron. Ayon sa mga lumabas na ulat, menor de edad, labinlima, pa lamang noon si Kim Sae-ron nang maging sila ni Kim Soo Hyun, na noon ay twenty-seven anyos. Noong una ay mariing pinabulaanan ng kampo ni Kim Soo Hyun na nakarelasyon nito si Kim Sae-ron. Matapos maglabas ng mga larawan at iba pa umanong ebidensya ang ilang Korean news sites, umamin ang kampo ni Kim Soo Hyun na nagkarelasyon nga ito kay Kim Sae-ron. Ngunit taliwas sa alegasyong menor de edad lang noon si Kim Sae-ron at tumagal ng anim na taon ang kanilang relasyon, huling bahagi ng dalawang libo't labinlima hanggang unang bahagi ng twenty twenty-two, iginiit ng kampo ni Kim Soo Hyun na nasa hustong gulang na ang aktres at tumagal lamang ng isang taon ang relasyon ng dalawa, mula summer, June to August, ng dalawang libo't labinsyam hanggang autumn, September to November, ng twenty twenty. Ang malaking eskandalo at pagsubok na kinakaharap ngayon ni Kim Soo Hyun ang naging mitya kaya nakahold ang acting projects niya at nawalan siya ng product endorsements na milyon-milyong salapi ang halaga. Popular bakery chain cuts ties with Kim Soo Hyun. Ang Tous Les Jours, ang sikat na bakery chain ng largest South Korean conglomerate na C J Group, ang isa sa mga nagdesisyong tapusin ang kontrata nila kay Kim Soo Hyun dahil sa usaping kinasasangkutan nito. Sinabi ng tagapagsalita ng C J Group, "The contract was originally set to expire at the end of this month. The company has decided not to extend the deal." Kasunod ng anunsyo ng C J Group ang pag-aalis nila ng mga poster ni Kim Soo Hyun sa branches ng Tous Les Jours, na may mga sangay rin sa Pilipinas. Kim Chiu gets bashed for D A S U R V, S P I E L. Ang kapamilya actress T V host namang si Kim Chiu ay nakatanggap ng batikos mula sa mga taga-suporta ni ex-President Rodrigo Duterte dahil sa Dasher opening spiels nila ng co-host na si Vhong Navarro sa It's Showtime noong nakaraang Miyerkules ikalabindalawa ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Naniniwala ang Duterte supporters na patama sa dating Pangulo ang spiel na ito ni Kim sa noontime show ng A B S C B N, at para naman sa mga feeling nila ay hindi pa dumarating ang tamang panahon para sa kanila, ang masasabi namin, Dasher. Wait, hindi pa ako tapos, Dasher ninyong rooms back sa buhay. Binigyan ito ng kahulugan ng mga sumusuporta kay Duterte dahil isang araw bago ito, noong March eleven, dinakip ng International Criminal Police Organization, Interpol, ang dating Pangulo sa Terminal tatlo ng Ninoy Aquino International Airport, N A I A, sa bisa ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court, I C C.
Nahaharap si Duterte sa mabigat na paratang na crimes against humanity dahil sa drug war nito mula nang manungkulan siyang mayor ng Davao City hanggang maluklok bilang presidente ng Pilipinas. Paliwanag ni Kim Chiu, binasa lamang niya ang spiel kaya nagulat siya sa negatibong reaksyon mula sa Duterte supporters. Ito rin ang pinaghihinalaang dahilan kaya tinakpan ang mukha ni Kim sa promotional tarpaulin na nakalagay sa isang sangay ng iniendorso niyang Basque Shop, ang Julie's Bake Shop, sa Indangan, Davao. Nakuna ng video at kumalat sa social media ang pagtatakip ng mukha ng actress T V host. Noong Sabado ikalabinlima ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, nagpadala ng mensahe ang Cabinet File sa official Facebook page ng bakery chain na iniendorso ni Kim para sa kanilang panig at reaksyon tungkol sa pinag-uusapang issue. Pero hanggang ngayon ay hindi pa sumasagot ang kanilang pamunuan.